Hindi ko sinabi ah. I must uh, say it clear. Hindi ko sinabi na walang nangyayaring human rights violation during the war on drugs.
Mhm.
Aminado tayo dyan na merong mga kaso na talagang na-violate yung right ng tao. Kasi kung wala, eh dapat eh, hindi nakakasuhan yung mga pulis na gumawa ng kalokohan. Kasi kung wala, eh dapat walang pulis na yun na, na konbikto, nakasuhan, na konbikto, na kulong.
Mhm.
So meron talaga, meron at meron. Kaya nga dapat imbestigahan individually bawat kaso.
Mhm.
Ah, hindi man ito yung isang one act lang na na crime against humanity na isang daan lang na eroplano binagsakan ng napalm bomb yung ah, isang village, sunog lahat ng tao, patay lahat ng tao. Mm-hmm. Hindi man ito ganun. Eh, may individual man ito na anti-drug operation na nangyari. So, mm-hmm. paano mo yun imbes- imbestigahan as a whole? Mm-hmm. You treat each case ah, individually. Dapat.